Bayabas is life. Kung sa inyo, pinipitas niyo mansana, sa amin bayabas. <laughs> Ay ano, ang daming bunga. Aha. Aha. Daming bunga, kain. Mmm. Ko. Mmm. Dami oh. Ah, maligo. Mm, tapos maligo. Mmm. Sarap. Dito muna ako. <laughs> Mhm. Sarap. Mm, sobrang hinog. Vitamin C.
Nula na bilet. Nula bilet. Wah.
Gusto ko yung ganitong. Native ba to?
Ini kita gagawin so. Para yung cake. Ini ini.
Hmm, daming bunga. Ah. Hi, Mars!
Ah, si kayo na eh.
Ako to! Ha?
Nata niyo?
Nag-ikot kami sa asyenda. <laughs> Sa asyenda.
Ah.
Sa asyenda ni Ate Bing.
Malinis mo lang natan.
Saan ka pupunta?
Pare kinay.
Maka, pakikita na na may kin, ang tibarbaho na baloy.
Hmm. Labi, labi man.
Kain kami ng bayabas.
Kuha lang kayo to.
Anda, ang dami mo.
Dakal manaya manamos na dito.
Ay, sobra maong, dakal maong.
Ang dami, ang dami parang naliligo dyan, oh. Hmm.
Dakal, ken. Di dalanan dalanan na dyan. <laughs>
Dito sila dumadaan?
Hmm, gaya ma.
Hmm. Kasi doon, iikot sila doon.
Hmm. Hmm.
Para masira so manda doon lang na.
Masyadong hinog.
Para marong di manay, Jesse
Diyan, nagkabili.
Goy!
Pastor.
I-video mo nga ko eh, at mangunguha ako ng bayabas.
<laughs> Ano? Malalaki.
Okay, si Kila ba?
Mangunguha muna ako ng bayabas.
Hmm, ordera mo gugaw tanay.
Tama, mamalengke?
Amo jara?
Hmm, mana mo sila.
Ano sila?
Uma, tandira tay tay.
Ay.
Ano si Kuya Mako?
Tala jata, ma ma na sira di man.
Bilang niya eh. Jad highway.
Hmm.
Saglit nga!
Ah, yan, balon naman. <laughs>
Ya pa urong lala mo.
Amay ako tayo sa inuro.
Hindi tan.
So, ken, asumpa ala na para.
Oo nga, nagpasukan bukas.
<laughs> Rapo yung labas.
Ah, may apo. Asumpa la may anak ko, asumpa ko.
Bato.
Hmm, sobrang mahinog.
Sige.
An.
Sige, sige. Tadya kami na eh.
Ay, sila ba alat sila ba?
Masyadong mahinog na.
Malambot.
Bari, bari, bari po.
Saglit ba? Ito yung favorite ko na bayabas.
Parang gusto mo pa umakyat eh. <laughs>
Oo. Wala na yung ano sa taas yung bunga. Namiss kong umakyat. Oh my God.
Mga probinsya siguro ate.
Probinsya ganito, di ba? Mamaya lalambitin na ako dyan. <laughs> Aray.
<laughs> Mahulog ka dyan.
Saglit lang.
Hindi mo naman maabot.
Lalayo din. Wala man lang malapit-lapit.
So na ano, inanak niyo yung anak ni...
Oo, oh, ay naanak namin yung sa kasal, yung anak niya.
Saan kayo nag, ano doon?
Ni ate. Ha?
Saan ang reception?
Sa, saan yun? Sa, sa Lingayen.
Bayan?
Ano ba yun? Yung hotel?
Ah, residence hotel.
Residence hotel ba yun? Ay, ang sarap nito. Hinog.
Sabado, manggawa kay Kalawit. <laughs>
Ewa.
Lalasan ko. Saglit lang ko eh.
Hindi,
Hmm, hmm, ito.
Hmm. Namiss ko to.
Magalit si Tito na eh, pag nahulog ka. <laughs> Ba't ka kasi?
Ba't ka umakyat? Ba't sabakan mo nga to?
Hinog na masyado ah.
Gusto ko yung medyo hinog. Di ba yung sa video na iba, nangunguha siya ng apple?
Hmm.
O di atin bayabas. <laughs>
Ba't masyado?
Oh. Dali lang ko eh, ha.
sige lang.
Hindi.
Mm. Sobrang hinog.
Tama.
Ang dami oh, kasi nasa taas. Sarap sana.
Makita ka ni ate, ba, umakyat sika.
Lagay ko lang sa YouTube ko. Para pag lumaki yung mga bata, <clears throat> makikita nila.
Si mama umakyat. Ay, ah.
Ay, bababa na ako. Ngayon, paano ako bababa?
Hmm. Hmm.
Paano ko?
Ito.
Huwag na. O, dili. Hindi ako kasya. Hindi na puso. Ah! One, two, three. <laughs> May gulay. Yay!
Sinilas mo ay.
Ayun, oh. Thank you, Koy.